Uminom ng beer dyan dahil lumabas sa pag-aaral na hindi lang pala puro negatibong epekto ang makukuha sa beer at may maganda rin itong dulot sa kalusugan.
Oh.
Ayon sa mga eksperto, ang tamang pag-inom ng beer ay maaaring magresulta sa malusog na kidney dahil sa taglay nitong minerals na nakakapagpababa sa posibilidad na magkaroon ng kidney stone.
Oh.
Nakakapagpababa rin umano ng kolesterol ang beer dahil sa taglay nitong fiber na nakakalusaw sa L D L cholesterol na kilalang masamang uri ng kolesterol. Napag-alaman sa mga dalubhasa na nakakabawas sa posibilidad ng heart attack at nakakaiwas sa pagkakaroon ng blood clot ang beer dahil sa nutrient content nito na mas masustansya pa sa wine.
Oh.
Lumabas din sa pag-aaral na nakakataas ng vitamin B, nakakapagpatibay ng buto, nakakagamot ng insomnia, nakakaalis ng stress, at nakakapagpabata ang pag-inom ng beer.
Oh. Talaga? Oh.
Ayon sa mga eksperto, mga mahilig uminom ng mga mahilig uminom ng beer dyan dahil lumabas sa pag-aaral na hindi lang pala puro negatibong epekto ang makukuha sa beer.
Inom na ng beer.